Labas. Oh, wala eh. Oh, para alam mo masanay ka, lumabas ka dyan. Oh, labas. Labas. Labas ka dyan. Labas. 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 Oh, labas ka. Wala kang premyo. Oh. Pagtutok eh, kaya mo. Pag nasa malayo ka na, hindi mo na kaya. Oh, bahala ka dyan. Wala kang premyo. Oh. Wala ka dyan. Hmm, bahala ka dyan, oh. Ano siya, guys. Oh, halika na. Labas na. Hmm, labas na. Oh, labas na. Oh, bahala ka dyan. Hmm, bahala ka dyan. Hmm. Dali na. Challenge mo yan sa'yo, sa sarili mo. Oh, nakabukas naman yung ano mo eh. Yung cage mo eh. Sige na, labas na. Labas, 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 labas. Labas, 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 labas. Ay, para ka naman timang. Hmm, yan siya oh. Panoorin mo lang oh. Ayan lang siya oh. Hmm, dapat magkaroon siya ng disiplina. Para alam niya. O, lumabas ka na dyan. Ayan oh, butas oh. Hanapin mo. Oh, eh, bahala ka. Oh, dapat marunong ka. Hmm, marunong ka dapat. Matanda ka na eh. Bahala ka dyan. Eh, oh, lalayo na ako. Bahala ka na. Oh, lalayo na ako. Oh, mas lalayo ako sa'yo. Oh. Ayaw mo lumabas eh. Ay, ayaw mo lumabas. Ibig sabihin, hindi ka kakakain. Oh, hindi ka kakain. Ayaw mong kumain. Dahil hindi ka lalabas. Oh, dapat lumabas ka dyan. Hmm. Ayaw mo lumabas, walang pagkain. Ganun lang yun. Oh, halika na. Oh, nangangawit na ako. Oh. Bahala ka dyan. Hmm, ayaw mo lumabas eh. Walang foods, di ba? Oh, wala kang foods. Papakain ko na ito sa aso. Bahala ka. Oo. Oh, wala na. Sige, bahala ka dyan. Hmm, para kalapan timang dyan. Ay, labas na. Lumabas ka na. Ayan siya guys. Hayaan ko lang siya na ganyan. Kaya niyan lumabas kasi di ko lang na-videoan kanina lumabas yan kanina nung tinatawag ko siya. Alam niya yung butas. <clears throat> Kailangan eh, ipa-ano ko lang sa kanya talaga. Mahirap talaga mag-train na mga ganyan.
Dapat alam niya. Para madali niya matandaan. Ang ganyan, para lagi naka-indak sa kanya na pag binukas na yung cage, and pag nakita <coughs> butas, lalabas na siya. <coughs> Bala ka dyan. Hindi lang. Tumatagal ang oras, tumatakbo ang oras. Tumatakbo ang oras. Hmm. Sige, kahit maganyan-ganyan ka. Hmm. Hmm. Sige, kahit maganyan-ganyan ka dyan, kung di ka rin lalabas, wala rin kwenta. Hmm. Sige. Sige, oh, parang timang dyan. Hmm. Eh, bahala ka sa buhay mo. Bahala ka sa buhay mo. Hmm. Oh. Napahirapan mo yung sarili mo eh. Oh, lumabas ka na dyan. Labas ka na kasi. Oh, oh, di mo, parang kang timang. Hmm? Hmm? Oh. Oh, labas na. Labas na kasi, labas na, pinapahirapan pa yung sarili eh. Oh, parang kang nawala, nakawala sa ano eh. Di mo alam yung lalabasan mo eh. Oh, oh. Makakalimutin ka ah. Oh, bata-bata mo pa, makakalimutan ka na. Dali na, Pika! Ay sus, magbibilang ako. Pag ano, wala na. Bahala ka dyan para magtanda ka. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Bahala ka dyan. Sige, maubos sa pasensya ko sa'yo. Sasarado ko na talaga yung ano mo, yung cage mo para hindi ka nakakain. Tatanga-tanga ka eh. Oh, nasaan ba ang utak mo? Nasaan ba ang utak mo? Gamitin mo ang utak mo. Tatanga-tanga ka. Gamitin mo ang utak mo. Bahala ka dyan. Hmm. Pag nabwisit ako sa'yo, sasarado ko na yung cage mo. Bahala ka dyan. Bukas ka nakakain. Hmm. Bahala ka. Oh, sige. Sige lang. Magpakatanga ka lang dyan sa sarili mo. Sige lang, magpakatanga ka lang. Tinuro ko na sa'yo yung labasan. Sige. Oh. Ayan na. Halika na dito. Oh. Ayan siya guys, oh. Oh, di ba? Oh, sabi ko sa inyo, alam niya yan eh. Oh.